Ayan, narito po yung gamit ni tatay. Ano, tingnan po natin.
Ano yung isa? Mapulang yan.
Ay, ari yung ano, San Benito.
Ito po ay sobrang antigo na
Ba?
Benedict, ano?
Ay,
at
San Benito, aray na cross
Panood
matagal na po sa
naman
nga ko.
kanya.
ang hawak.
Ah, ay magaling, ano?
mapapalitan na yun eh. Namutya akong yung bato ko may alimango.
Hmm.
Ano, aring puting are?
Ang likod na rito.
Ay, San Jose ang likod na rin.
Ano, San Jose?
Luma na.
Hmm.
Ay, puti. Ang ganda.
Yan, para
Ano pa po ngayon sa iyong Saint Benedict?
malinaw.
Wala natutuwa di yan.
Wala yung aking ganyan.
Luma na.
Yung galing sa inyo.
Panood nga naman puti. Ano, Kuya.
Nawala.
Siya, ay nakita yun sa ilog yan.
Yan, Saint Benedict, oh, cross daw.
Ang tatlong araw ay nawala na.
Eh, sa ilog, nalimot siya nung
Kala ko ay kinatay nyo na eh.
Ano, limot,
Ako ay
aking anak.
ano?
nawala na. Yung galing sa inyo, Chang.
Ano, puting.
Pinagbabantay ko ng maya.
Lingga nga ang kapalit na niyan.
Oo.
Cross na ang hawak.
Pinagbabantay ko ng maya. Ay sabi ko, manguha ka ng bato dun sa ilog. Ay kita daw niya yung nakasandal doon sa bato eh.
Papalit na yan.
Pula ito eh.
Sinong nagbabantay ng maya, Chang?
Antigo din ho. Oh, as, yan ang sinasabi
Asbok yan, ano?
Ano aking anak?
niyo, Santo Cristo. Ano yan, oh.
Pagong, hindi kinabili. Itim na, may pagong. Nasaan yung pagong mo?
Wala na.
Ako, may pagong ka rin ba to?
Palagay nyo sa pakiramdam dyan.
Hmm.
Papalit ni Saint Benedict ko eh, ng aking medallion din eh.
Buhay, ano?
Kaya, may medallion ako din eh.
Hmm.
Ano ko lang Saint Benedict.
Oh, alam yan.
Hila ka na.
Oh.
Hmm. Pilak yan.
Kasi hindi naman mapayag yan din sa aking medallion.
Ay, rin naman ito sa aking anak. Ako lang ang nag-iingat sa mga
Yung pulang yan, yung pulang yan.
Paano makita sa inyo?
Yan eh, hindi naman sinasadya. Pinagbabantay ko nga ng maya, malapit sa ilog. Sabi ko, manguha ka ng bato doon.
Hmm.
At bala mo tirador.
Hmm.
Pwede siya daw ng lilimot, ay kita daw niya nakasandal sa bato eh.
Kaya, pwede niyo kuya.
Hmm.
Pero wala nang talian, ay akin lang tinalian na rin.
Pero dati may talanta yan. Yung sa
Oo, ay ikaw na lang, pingas na.
Yung Saint Benedict, ang kursunada ko.
uh, antigo na talaga.
Hmm.
Easy.
Ito ang hindi ko nasusubukan pa.
Yeah. Mas ano ba?
Kung ito ay maaari kaya.
Alin ba na alin?
Tagal niya yung pulang yan, ano?
Hindi papalit ni kuya yung kanyang Saint Benedict.
Mga aking uh,
Hmm.
Ibang pagkapula, ano?
kwan, tatlong persona.
Iba.
Yan po ay kwan, magkatalikuran po yan.
Talagang sinauna yan.
Yan.
Ibang pagkapula niya.
Kuya, panood nga ha? Maganda eh.
Ito po yung aking
Hindi ko na ito mabatasan itong
Ay, may cross ng hawak mo.
kursunada po ito ay
maraming taong ito, yung mga nagluhod dyan eh.
Nasa ba, parang nasa bangka,
napakagaling.
Ano, aray, sari, panarili niyo ito, Saint Benedict.
ano?
Hmm. Krus yan.
Cross na naman.
Krus.
Sadya naman ang kuwan eh, San Benito ito sa likod.
Tanggalin na dyan sa talian.
Mapapalit na rin.
Ha?
Tanggalin sa talian yung Saint Benedict.
<laughs>
Gamitin ko lang sa mga panggagamot ka.
Ah,
Yan,
kaya, ah, ano, na.